Ganyan. Sino po ang unang may responsibilidad? Ang Pangulo. 2023, GAA, sinalaula ng Kongreso, binawasan ng pondo niya ng halos daang bilyon. Hindi nangyari yan sa kasaysayan ng mga naging Pangulo sa Pilipinas. Pinabayaan niya, hindi siya kumibo. Yung gabinete niya, hindi kumibo. Specific yon 2024 binawasan sinalaula ng kongresong ito 500 billion binawasan ng president's budget hindi kumibo ang presidente hindi kumibo ang ating mga kabinete. 2025 473 billion pati yung mga pondo para sa mga flagship projects ng pangulo inalis kaya na-delay na lahat ng mga proyekto. Hindi pa rin kumibo ang Pangulo. Hindi pa rin kumibo ang kabinete. Number one na may problema, command responsibility ang ating Pangulo. Very specific yan. Pangalawa, pinsan ng Presidente. Ang ating speaker noon, si Speaker Romualdez, hindi ba sila nag-uusap? Mr. Speaker, distinguished colleagues. Pangatlo, Can we allow the gentleman to finish? Yes, please. Pangatlo, titang kita naman natin. Balitang balita, dalawa na nag-uusap sa pagbabago ng budget. Yung mga member ng BICAM, hindi alam. Sinabi ni, ni Senate Finance Chief, Grace po, pinirmahan niya lang, pero hindi siya alam. Ang si Senate President, Jesus Escudero lang, at si Chairman... Uh, Saldi ko lang ang nag-usap. Regular ba yon?